Assalamualaikum. Wata Iranon. Atan siren. Ay. Ito na po yung sombrero ng hari. Yung sultan. Sultan sa Bewang, mga ka-R P. Tingnan niyo, napakaganda. Ayan. Ito yung ano, sinusuot ng mga sultan. Ang nakamana ng sultan na to si Sir Sultan Salman Harun Sapal, si Sir. Ang buti natin provincial director ng Maguindanao del Sur. Ito. Lalagay po natin dito sa ano, opisina ng sekretary niya. Tapos kantol. Kaya ka pasala.
Uy.
May iba'y pagkapwersa ron, ha?
Eh. Di pa kabot, sir. Di ka.
Kuha na dun. Screw dun.
Di pa ka.
Okay. Bismillah. Ito na po mga karpi. Nalagay na po natin yung sombrero ng ating uh, mahal na sultan. Nakita nyo, napakaganda. Sultan Salman Harun Timan Dato Sapal Oto the Third. Ito, korunan niya po ito ang apelyido. Ang mga anak nito lahat. Sultan sa Biwang Sarangani. Panalo.